Hello po, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. At uh, ngayon nga ho ay uh, May twenty-six, uh, umaga po. At uh, welcome po sa isa na namang uh, kabanata dito sa Pambansang Kagawad. Kanina lang po, katatapos lang po natin mag-taping at uh, may balita po tayo na mahalaga para po sa mga nag-aabang ng uh, term setting. At yun po ang balita na si Senator Aquilino Pimentel Junior, uh, Minority Floor Leader po sa Senado, ay pabor sa anim na taon na term extension o term fixing ng barangay and S K officials. Yan po ang nireport natin uh, kanina. Uh, nagkatatapos lang po ng taping natin. At uh, yan po ay napaka, napaka-importanteng balita dahil ibig sabihin, mismong si Senator Aquilino Pimentel Junior ay ina-expect niya na magkakaroon ng uh, Bicameral Conference Committee. Yung pong pagpasa po kasi sa Senado noon, uh, that was January or February of last year, eh apat na taon. So pinasa po nila yon twenty-two zero. So yung sa House version naman po eh uh, anim na taon. So ngayon ko lang narinig ang isang senador na nagsalita na pabor siya sa anim na taon imbis na apat na taon. Pwede naman sila magbago ng, ng kanilang stand sapagkat sa bicameral conference, ano ho ba yung sinabi ko noon sa inyo? Anything goes pagdating sa bicameral conference, maraming pwedeng mangyari. Isa pang uh, nakakagulantang na balita, kasi nga nung huling report po natin sa inyo, sinabi natin na natututukan natin are, eh, yung six years, hindi siya retroactive. Ang mangyayari, nung na-elect kayo noong twenty twenty-three, lahat ng barangay officials tsaka S K officials na na-elect nung kamakailang eleksyon twenty twenty-three ay magkakaroon ng additional six years para ang susunod na eleksyon is twenty twenty-nine. Ayan po ang uh, pinaka-latest. Marami kasing uh, kumakalat na balita na, well, hindi naman balita, na hindi pagkakaintindi, na nais ko lang i-clarify ha. Nais ko lang i-clarify sa inyo yung six years tsaka four years. Kasi ang, ang four years na pumasa sa Senate, hindi ibig sabihin yan batas yan. At hindi rin ibig sabihin hindi pa pumapasa yun sa Kongreso, sasabihin eh, batas na sa Senado. Good as a law na yan. Hindi po. Kinakailangan the bill or the law, the law itself must emanate from both houses of Congress. Ibig sabihin, manggagaling ang Senado, may version ng Senado, manggagaling din sa Kongreso. So yun po, magkakaroon pa po ng bicameral conference. Hindi yan yung kasi akala ng mga taong, bakit ba masyado natin hinihintay sa June, eh pasado na sa Senate? Hindi po. June yung importante sapagkat nasa kamay ng Kongreso kung papasa yan o hindi. At sinabi nga nila, yung word na planchado, alam niyo yung word na planchado na yan, last year ko pa naririnig. So sinabi na rin po ng ating Senate President Chiz Escudero na ine-expect niyang magkakaroon ng bicameral conference. Nakita niyo na rin dito uh, sa report namin, sinabi po ng Senate President yon na ine-expect nilang magkakaroon ng bicameral conference. Magka, ine-expect na rin ng Senate Minority Floor Leader na magkakaroon ng bicameral conference. At yun nga ho ang kanyang isusulong, yung six years na mag-uumpisa sa twenty twenty-three. Ayaw daw niyang uh, maperwisyo ang taong bayan kung magkakaroon ng eleksyon for the president sa twenty twenty-eight, kaya sa twenty twenty-nine na ang magiging eleksyon. Ito pong pambansang uh, kagawad, everyday na po magkakaroon hanggang next week, hanggang Friday and then Monday of next week, para po natututukan natin bawat, uh, bawat kilos o bawat balita, kahit maliit na balita, ibabalita ko po sa inyo para po up to date kayo sa mga nangyayari kung merong B S K E o kung meron pong term setting na matutuloy sa Kongreso. So one week to go na lang, abangan po natin lahat. God bless po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po muli.